Naluya man na inyong palakpak. Wala may lechon baka. Naluya na inyong palakpak. Tagasa mo. Ah, oh, laing lain-laing eskulahan. Oh. <laughs> Bigyan ng lechon baka ito dito. <laughs> yes. Yes, I hear you. So, duha ka baka sa Davao Occidental for the cheer. And then, tagsa ka baka per contingent. Oh, apil mo. Apil mo. Apil mo. Ayong kagool. Ah, oh. Wala mang good mo cheer, mga officials. O mga coaches. Eleven ka buok, di ba, sir? Tama, Ardy? Eleven plus one. Plus one. Officials, twelve. Twelve. So, thirteen plus one. Fourteen. Nangahadlok na ang mga baka. Fourteen ka baka. Ang ipangita. palihog, manlingkod. Mga kaigsuunan kong dabawenyo, ladies and gentlemen, Assalamualaikum. Madayaw, mayong adlaw, kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. Unahon unan ang ako ang mga pagpasalamat, dako ang akong pagpasalamat sa ato ang lokal na kagamhanan dinhi sa siyudad sa Davao, sa ato ang Schools Division Office, sa Department of Education dinhi sa Davao City ug sa ato ang regional office sa Department of Education din hi, sa Region 11 sa ilahang imbitasyon kanako ng amutambong sa pag-abri sa ato ang Davraa 2024. Dagan kayong salamat sa inyong imbitasyon. Kaganina ba, nagtanaw ko, taga-imig B ba, Davao Occidental, sample. Ingon na ang uh, Dabawenyo. O gingon na ang fighting spirit sa mga Dabawenyo athletes. Congratulations, Davao Occidental. Bigyan ng lechon baka yan. Padala lang na mo, sir. On sa daw? For the uniform, Um, Tagum City. And Mati City. Uniform, mangod ang shades, ang sunglasses, kaganina sa Tagum City. Nag-andam yun sila sa sa init mag-remind lang ko sa atoang mga coaches sa atoang mga officials ngakong kung init kayo ang panahon ta sa ka kayo ang adlaw pwede ninyong iundang ang dula pwede mong mopili nga magdula lang sa buntag sa iyo o sa hapon na padulong sa gabi-i ayaw ninyo pugsa o padula ang mga athletes kung kabalo mo ngabisan kamo Maglisod mo o dula tungod sa kainit. Oga, I remind all our athletes nga dili mo maulaw mangayo og time out or dili mo maulaw mangayo og substitution kung sa pamati ninyo nga dili nagyud ninyo kaya ang kainit o tungod kay naglain ang inyong hang pamati. Tungod kay ang davraa na ana, kada tuig ang ato ang mga meets, sports meets na ana kada tuig. So pwede pa ta Sunod tuig. Mo siya ang ako ang mga reminders sa ato ang mga coaches, sa ato ang mga officials ug sa ato ang mga athletes karon nga nagpahigayon ta sa ato ang Davra ah, nga pagsulod sa ato ang summer na panahon dinhi sa ato ang nasod. To all our student players, coaches, parents, teachers, and esteemed guests, welcome to Davao City and congratulations for making it this far in the Davraa. What an exciting atmosphere we have here today At the 2024 Davao Regional Athletics Association meet, I am honored to stand before all you today, surrounded by the spirit of competition and camaraderie that fills this arena. Kabaw mo katong ko kaduha me naghost og Davraa. tungod kay nag-andam mi, nag-practice mi para sa Palarong Pambansa, kay nag-bid mi para sa hosting sa Palarong Pambansa. Unga mo ang strategy, mao ang pag-host o dagdavraa kaduha para makita namo kung unsa ang mga dapat namong pangandaman para sa National Meet. Pero mahinumduman nako dili ing ani ka malipayon dili ka garbo ug dili ka ang amuang paghost sa Davraa kadtong uh, nilabay na mga tuig nga mayor ko dinhi sa siyadad sa Davao I'd like to congratulate the city government of Davao assisted by the different national agencies, the Department of Education, the Philippine National Police, the Armed Forces of the Philippines, the Bureau of Fire Protection, the Departments of Interior and Local Governments, UG, gisuportahan sa mga lain-lain natong mga local government officials dinhi sa Davao Region sa inyuhang pagpangandam ug sa success sa inyong pag-host sa Davraa 2024. Congratulations kaninyong tanan. Ug daghan salamat sa inyong suporta sa siyudad sa Davao. For the lechon Baka, kayo mo Sir Uy. do, ha? Okay. First and foremost, I extend my heartfelt gratitude to the organizers and partners who have poured their energy and dedication into making this event possible. Your hard work. Is deeply appreciated. And it is because of your commitment that we are all gathered here today, ready to witness the magic of sports unfold. One team, one dream, shaping Filipino sports champions. What an inspiring team we have embraced for this event! It captures the essence of what it means. to be an athlete. Teamwork, dedication, and the relentless pursuit for excellence. Ayaw mo kalimot na kamo dabawenyo and you will fly. You will soar, you will fight, and you will win. Mga dabawenyos. My dear young athletes, coaches, and supporters, remember this every single one of you matters. Each step you take, each move you make, contributes to the collective dream we share to emerge victorious and bring glory to your schools, your families, and yourselves. This regional meet is more than just a competition. It is a platform of growth and an opportunity for transformation. Over the next few days, you will discover the true meaning of competitiveness, not just against others, but against your own limitations and your doubts. Sabi nga nila, malayo na, pero malayo. Pa. For many of you, this may mark the beginning of an extraordinary journey. For others, it is a chance to rise from the setbacks and reclaim your place in the limelight. Regardless of where you stand today, remember that the Palarong Pambansa awaits, ready to embrace your dreams. and your ambitions. Last year, naa dito, nami dito sa Marikina City para sa Palong, palarong pambansa and Davao Region placed number 6 sa ranking. <clears throat> Ingon ni Regional Director Alan, ang iyahadong target for this year's Palanong Pambansa to be conducted in Cebu City, fourth place daw ang iyahang ina target for Davao Region. So mauna ang kinahanglan ninyo pangandaman kay mauna siya ang gitanaw sa ato ang regional directors ato ang region office, sa Department of Education, na ranking nato as Dabawenios, karong umaabot na palarong pambansa. Think of Mary Joy Tabal, who ran her way to school and back, and who found the strength to reach the Olympics. Or draw inspirations from our legends, Elma Muros, Manny Pacquiao, Haideline Diaz, Caloy Yulo, Mia Ninura, who defied the odds and etched their names in history. Their stories are testament to the power of perseverance, resilience, and unwavering belief. They remind us that greatness knows no boundaries. It resides within each and every one of us, waiting to be unleashed. My dear athletes, seize this moment. Let your passion fuel your journey, and let your dreams soar higher than ever before. This is your stage, your chance to shine. Embrace the challenge. Embrace the journey. And above all, embrace the champion within you. Hangga't meron kayong mga pangarap, walang dahilan upang hindi kayo magpatuloy, magsumikap, magpursigi at magtagumpay sa mga magulang, guro, coaches at lahat ng mga sumusuporta sa ating mga batang atleta. Taus puso ko kayong binabati sa lahat ng inyong pagod, sakripisyo at pagsisikap. Walang katumbas ang oras at pawis na ginugugol ninyo para sa ating mga atleta. I honor and thank you for your hard work. As you step onto the field of play, remember, my dear athletes, that you are not just athletes, you are ambassadors of hope, symbols of resilience, and beacons of inspiration. So go forth, chase your dreams, and make us all proud, the Bauenos. May the spirit of sportsmanship guide you all to greatness. Naluya man na inyong palakpak. Wala may lechon baka. Naluyan na inyong palakpak. Tagasa mo? Lain-lain, iskulahan? Oh. Lain -laing oh. <laughs> Bigyan ng lechon baka ito dito. Maayo, oh. Kaluoy sa Davao City na Limtan. Okay, kajut lang. Wala. Okay, yes, yes. So, <laughs> yes. Yes, I hear you. So duha kailichon baka sa double occidental for the cheer, and then tagsa kailichon baka per contingent. Oh, apil mo, apil mo, apil mo, ayong gagul. Ah, o, oh. wala mangut mo ni cheer mga officials o mga coaches. Okay na. 11 ka buot, di ba sir? Tama, RD? 11 plus 1. Plus 1. Officials, 12. 12. So 13 plus 1. 14. Nangahadlok na nang mga baka. 14 ka baka, ang ipangita. Today, okay na na. Davao Occidental, okay na, okay na, very good for the payong. Kamu lang ang nakahuna Magdala payong. Today, we declare the Davao Regional Athletic Association meets officially open. Ayaw mo kalimot. Ayaw mo kalimot. Usabon na ako. You are the Bawenios. You are champions. You will fly. You will soar. You will fight. And you will win. Mga kababayan, patuloy tayo maging matatag tungo sa pagtaguyod ng isang bansang makabata at mga batang makabansa. Ang lahat ng ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan, at sa pamilyang Pilipino. Shukran. Dakam salamat Vice President Sara Z. Duterte!